Excited sana si Primo, di niya tunay na pangalan, sa kanyang birthday celebration ngayong buwan. Pero napalitan ng lungkot ang saya matapos siyang mascam ng isang online shop na gumagawa ng suit. Nakita pa raw niya yung seller ng harapan noong nagbayad siya ng labinlimang libong piso.
Kailangan ko kasi ng suit na isusuot sa birthday ko. So, naghanap ako through social media. Wala siyang napakita na kahit ano.
Lumipas ang napagkasunduang araw para sukatin ang damit, pero marami raw dahilan ang seller. Hanggang napilitan na lang siyang bumili dahil malapit na ang event.
Sa kakakulit ko, may na-refund ako na five thousand. Actually, nung nagbabayad pa lang ako, may pakiramdam na ako eh. Kaya lang, binaliwala ko kasi nga dala ng pangangailangan.
Hindi lang pala si Primo ang naloko ng seller. Halos kwarenta raw sila na pare-pareho ang sinapit dito.
Due diligence talaga. Nowadays, marami talagang manloloko. So, better talaga na dun sa mga trusted na company.
Ngayong Kapaskuhan, aminado ang mga otoridad na dadami pa ang mga online scam. Kaya inilunsad ng Department of Information and Communications Technology at ScamWatch Pilipinas ang twelve Scams of Christmas. Kabilang dito ang mga pekeng shopping or delivery notifications, websites at online sellers.
December na, no? Uh, we'd like to increase the level of uh, awareness of the public to really watch out. Scams prevail if we are not on guard.
Scammers, they all capitalize during this Christmas season because Filipinos spend a lot. And plus, we celebrate Christmas early.
Karamihan sa mga scam na binanggit ay may kinalaman sa phishing o pagnanakaw ng datos ng isang tao. Kaya payo ng isang eksperto,
You have to check the U R L or use the app itself. Don't, don't click the link. So usually, the, any form of phishing, uh, are in the form of a link. Don't go out. E-commerce, uh, app can no longer protect you as soon as you go out of the, of the if you transact outside their applications.
Ayon sa twenty twenty-three Asia Scam Report na nilabas noong Nobyembre, nasa thirty-six percent ang shopping scam rate sa bansa. Pinakamataas daw tayo sa labing isang bansa sa Asia. Solusyon ayon sa D I C T, C I C C at ScamWatch Pilipinas.
Huwag ho tayo madaling mapaniwala. Yung ugali nating nagbabaka sakali is a really a real problem. You know, when it's a scam, it's a scam.
Sabi pa ng mga eksperto, walang pinipili ang mga scammer, mahirap man o mayaman. Paige Javier, C N N Philippines.
Bumagal.